Kapiling na po natin, nasa linya po ng telepono si uh, Eastern Samar Governor Ben Evardone, kaugnay po ng pagdedeklara ng state of calamity diyan po sa Eastern Visayas dahil po sa pagkukumpuni. Kinukumpuni na ba? Uh, <laughs> sinara lang. Pagkukumpuni sa San Juanico Bridge. Governor, magandang umaga po, Gob.
Good morning, uh, Melo. Good morning po sa mga tagapakinig at uh, televiewers ng uh, D Z B B.
Opo, ayun. Opo. Salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin. Yung tanong ko pala, eh, very casual yun, pero gusto na malaman sa inyo. Ano na ba ang nangyayari po dyan? May kinukumpuni na ho ba dyan? Kasi sinara naman talaga, Governor.
Eh, actually, isang ahong uh, problema namin dyan, yung tinatawag na transparency. Ano, uh, uh, although, well, may nakikita tayo sa social media, sa uh, mga news na kung ano-ano mga report, uh, pero yung konkretong briefing talaga sa mga local chief executives at sa publiko, eh, parang hindi namin nakikita.
Opo.
Although, nung nagpatawag kami ng Provincial Development Council meeting at saka Provincial uh, uh, Risk and Reduction uh, Council, ay nandun naman po yung O C D Regional Director. Hindi lang dumating yung taga D P W H na inimbita rin po namin.
Mm-hmm.
No? Uh, kasi isa kong dapat maging uh, listo ang gobyerno, yung maging transparent sa taong bayan, hindi na uh, nangangapa ang lahat, no? Katulad ng pagsasara na yon, Melo, alam naman ng lahat na biglaan yun.
Mm-hmm. Opo.
Eh, bigla nga may nagtatawag na sa akin, sabi nila, Gov, paano yun? Yung mga truck namin, ang delivery truck namin, nakatawid na sa Leyte, hindi man namin alam na isasara pala yan. Biglang hindi na pwedeng bumalik, hindi na pwedeng padaanin.
<laughs>
Yung mga ganong sitwasyon.
Nako. Mm-hmm.
So, uh, sa totoo na ngayon, uh, hindi ko alam kung uh, inaayos na ba or naghahanap pa ng pondo or magbibidding. Pero siguro ngayon, sa Declaration of State of Calamity ng Pangulo, eh mapapabilis na yan ang release ng pondo at saka yung siguro yung bidding process may expedite kasi normally forty-five days yan eh, minimum.
Opo. Aha. Aha. Oo. Mm-hmm.
So yan, yan ang isang malaking uh, titingnan ho natin. Sana nga ho, ma-release ng pondo yan.
Opo. May, Gob, may nababanggit na ba? O may nababalitaan ba kayo kung magkano po ang gugugulin sa pagkukumpuni uh, niyang tulay na yan?
Uh, yan din ho, paiba-iba din ho ang uh, nakakarating sa amin. Nung nakausap ko yung Regional Director ng D P W H, ang initial na sabi eh five hundred, pero ang sabi naman niya, meron din daw estimate yung kanilang consultant na structural engineering uh, company na aabot ng six to seven billion. So, uh, alin ba talaga? Eh, pero ang sabi niya, nareleasean pa lang sila na mayroong release na one hundred fifty million, binawasan pa ng three percent administrative cost sa, sa, sa central office, uh, which is uh, standard daw yun, no?
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Uh-huh.
Uh, administrative cost, pag-handle ng paperwork. Nagtataka nga ako dyan, ba't, ba't kailangan pa itatransfer lang naman yung pondo sa sa regional sa regional office, bakit i-retain pa yung three percent para dun sa uh, well anyway, baka yun ang ano nila, regulation at uh, yun ang patakaran nila.
<laughs> Opo. Oo. Mhm. Kaya ko
So yun din, Melo, actually yung mga tanong mo, mga tanong din ng taong bayan yan, yan ang tanong.
Kaya ko, <laughs> Gob, kaya ko tinatanong, eh bakit mauna yata yung uh, estimate? Eh, sabi nyo nga, malabo pa sa inyo kung ano talaga sira niyan tulay na yan eh, Gob.
O, yun din, hindi namin alam kung alin, alin talaga, alin portion, saan, anong, ano dun, ano dun sa structure. Uh, sana nga ho, ano, eh, uh, maging, may, sana mayroong daily, if not uh, weekly or twice a week briefing po sila sa public.
Oo. Mm-hmm.
No? Kasi hindi lang, actually hindi lang region ito affected niyan.
Mm-hmm.
Melo, ang, oh, actually practically, lalo na yung Visayas at Mindanao, kasi yung mga agricultural products galing Visayas at Mindanao papuntang Luzon, affected eh.
Mm-hmm. Opo.
Eh ngayon, nagbukas ng bagong Roro uh, uh, ano, station sa, sa may Western Samar, uh, from Tacloban to may Western Samar, pagtawid.
Ruta. Yung ruta. Oho. Opo.
Eh ang problema naman ngayon, uh, tambak naman ng ano, hindi ko rin na ano, tambak din ang mga yun na sa Matnog, ang haba ng pila.
Mm. Nako po.
Kasi nga, yung Roro doon sa Matnog, ilan sa Roro doon, nilipat naman dito sa uh, Leyte, sa Tacloban.
Ay, sus.
Uh, so, yung doon naman sa Matnog ngayon, tindi ng pila, yung patawid at saka uh, papunta sa uh, Visayas at Mindanao, in the same manner, yung papuntang Luzon.
Oo.
Kasi nagkulang naman ang Roro doon.
Ay, nako.
Kaya yan ang medyo may complication din yan eh, hindi lang, although may tatawid na ngayon, siguro open na.
Oo. Oo.
Ang titingnan namin ngayon, Melo, yung ano, yung pre presyo ng bilihin dito sa amin.
Ayun, yun talagang, yun talagang uh, mararamdaman nyo dyan, Governor. Kasi uh, pag nadidelay yung mga produktong ganyan, siyempre gumagastos yung mga uh, mga biyahero sa oo, at saka baka nasisira pa yung kanilang produkto.
Truckers.
Yung mga ganun. Kumusta, kumusta ang ano ang uh, presyo ng mga bilihin diyan, Governor?
Oo.
Kaya nga ho, ano eh, pumapalo talaga, pumapalo talaga ng increase ngayon, no?
Mm-mm, mm.
Lalo na yung mga produkto na galing ng Mindanao at Leyte.
Mm-hmm.
Uh, dahil nga doon sa disruption ng supply chain.
Oo.
Uh, lalo na, halimbawa, yung mga meat products. Eh ngayon, uh, panahon ng fiesta, dito nga sa baryo namin, fiesta sa amin ngayong araw eh. No? Uh, wala na kami mabiling, ano, na unlimited yung nabili naming uh, ano, mga uh, drinks sa ano, <laughs> sa ano, halimbawa, beer, kasi limited na supply, galing Cebu pa, binabarko, galing Cebu papuntang dito sa amin.
Oo. <laughs> Oo. Oo. Ayun.
Ay, nung nagpatawag na kami ng P D C, sabi ko, nasaan yung ano natin, ba't wala tayong mineral water dito?
Oh.
Eh wala sir supply, wala, nagkaubusan eh.
Nako, kahit mineral water pala, wala wala kayo diyan.
<laughs> Para parang yun, yun ang ano, nung, sabi ko may lunch tayo dito, no?
Uh,
Pero wala na sir, mineral, wala ko, nagkaubusan ng supply eh.
oo. Kaya Gob.
Uh, soft drinks, mga ganon.
Mm. Mm.
Yung meat products, so ang nakita namin, ano, yung halimbawa, yung chicken, yung mga baboy, yan ang ano, uh, yan ang uh, medyo malaki ang apekto sa amin kasi galing Visayas sa Mindanao po yan at saka Leyte.
Oo. Apektado. Oo. Opo, yung ano, Gob, yung bigas, yung ganyan. Ah, yung mga pang pangsangkap, mga
Well, okay lang ho ngayon yung bigas dahil tag- tag-ani, no? Tag-ani sa amin. Although, nung nagpatawag kami ng P D C, mayroong parang tatlo yatang retail outlet sa isang uh, merkado ng bigas, eh dalawa nagsarado na raw dahil wala makunan na supply sila.
Opo. Oo. Oo. Mm. Mhm. Mhm.
Although nandun naman yung N F A na sabi mayroon daw silang uh, supply. Ang kagandahan ngayon, tag-ani dito sa amin eh, kahit paano, no?
Mhm. Mhm.
Pero siyempre, ang pinit ang tinitingnan namin, Melo, ngayon, pinapamonitor ko nga, halos weekly or twice a week, kasi dapat naka-price freeze kami.
Mhm. Mm, mm, mm.
Nung one year na, ah, one year, one month ago na presyo ng mga basic commodities.
Ah.
Kasi declaration of uh, state of calamity, emergency, ganun sa batas, ganun po yan eh.
Mhm.
So, minomonitor po namin yan.
Mhm, mhm.
Uh, actually, hesitant nga sana ako mag-ano dyan kasi yung iba naman, ba't sasabihin, ba't kami magbebenta sa inyo?
Mhm. Mhm.
Eh, nang uh, ganitong halaga lang.
Mhm.
Eh, bumibiyahe kami, gumagamit kayo ng Roro ngayon, pumapasahe yung truck namin from Leyte to Samar.
Oo.
O sana may kukunin yan.
Mhm.
Kaya nga ho, yung sa una pa lang, yun na yung isa kong panawagan sa national government na kahit nga yung R D C, uh, sinuportahan din na mag-subsidize yung itong gastos.
Mhm. Opo.
Halimbawa, ikaw, Melo, ikaw, mayroon kang ano dyan, magdadala ka ng, uh, ng produkto galing Tacloban papunta dito sa Eastern Samar.
Mhm. Mm-mm.
Eh, siyempre, ang pasahe mo sa truck, ganito lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Sasabihin ngayon ng trucker, "Sir, magdadagdag ho kami kasi may bayad kami sa arrastre at sa, sa ano, sa Roro."
Opo. Ayun na nga po. Okay.
Eh, saan mo naman, sasabihin na ikaw naman nag, na wholesaler or uh, distributor, saan mo kukunin yung dagdag na uh, expense?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Siyempre, di ipapatong mo yan dun sa ano mo, sa produkto, sa paninda mo.
Mm. Sa produkto. Eh, gano'n na nga.
O di magja-jack na yan ang ano, unless i-subsidize yan ng national government.
Yun na nga po. Yun na nga po. Opo, opo. Sige po.
Na yun ang hanggang ngayon, yun po ang panawagan po namin, Melo, kung matutulungan niyo po kami.
Mm-hmm. Sige po. Governor, salamat po at ating pong paparating yan. Sana nakikinig din sila. Magandang umaga po sa inyo at salamat po sa panahon.
Magandang umaga, Melo. Maraming salamat sa pagkakataon. Mabuhay po kayo at happy Independence Day sa atin po lahat.
Opo. Opo. Thank you po. Governor Ben Evardone, mga kapuso ng Eastern Visayas.